Ngayon mayroon tayong tanggap dito mga idol na isang Tecno Spark Go 2024. <clears throat> So ang problema nito mga idol is naka-password siya. So after ko siyang i-reset mga guys is mayroon pala siyang Google account, FRP kung tawagin, or mas kilala sa tawag na Google account. So ngayon may padlock siya sa taas mga idol. Ibig sabihin mayroon talaga siyang Google account. So hindi natin siya ma-next dahil mayroon siyang Google account. So ngayon kailangan natin itong tanggalin ang kanyang Google account para magamit natin yung cellphone or magamit ng customer. So ang gagamitin natin pangtanggal dito mga idol is ayan, AMT mga idol. AMT ang tawag dyan, or AMT or Android Multitool. So ito ay paid tool ito mga idol. Sa mga gustong bumili nito mga idol, available tayo nito. So ngayon, naselect ko na yung model ng cellphone na ayusin natin or yung kanyang brand. And then ito yung kanyang pinaka model. Ito yung isi-select natin mga idol, yung kanyang model na Spark Go 2024. Ayan. So dito sa kabila mga idol, ang pindutin natin is yung FRP reset or reset FRP kasi nga yung Google account lang tatanggalin natin. So pag na-click natin ganyan mga idol, kailangan natin isaksak yung cellphone. So saksak ko lang mga idol kasi nakahawak ng cellphone yung kaliwang kamay ko, kaya hindi natin mabidyo yung pagsaksak ng cellphone. So kapag isasaksak na natin yung cellphone mga idol is dapat naka-power off yung ating cellphone. Tapos sabay nating pipindutin yung volume down and volume up pag isasaksak na natin sa USB cable. Ayan mga idol, so na-read na siya. Nabasa na siya ng ating computer mga idol. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. So tapos na siya mga idol. Ayan o. Formatting desired partition. Okay, rebooting device. So yung cellphone natin pala is nag-restart na siya, nag-andar na siya. Ayan o. So yun yung PC natin mga idol. Ayan, nag-restart na yung ating cellphone. Ayan.
Okay, so ngayon makikita niyo wala na siyang padlock sa taas mga idol. Ibig sabihin, tanggal na yung kanyang Google account. So, kailangan na lang natin siyang i-next, next. Ayan. So, ngayon mayroon na siyang skip na mapipindot dito mga idol. Ayan. Skip, skip nyo lang and then next. Okay, so ngayon pwede na nating magamit yung ating cellphone or pwede na magamit ng customer yung cellphone niya. So sa mga gustong mag-avail sa akin ng tools na ito mga idol, i-PM nyo lang ako sa aking Facebook page para magkaroon kayo ng tools na ganito na magagamit nyo sa pagtanggal ng mga password, Google account at iba pang problema ng cellphone.